Ah uh, okay. So karon ang video viewing ni Sir. Uh, good morning Luzon, Visayas and Mindanao and throughout the Philippines. So karon atong paistoryahon si Sir sa iyang na experience na nag-undergo siya sa survivor treatment therapy. So kiniyang sakit, grabe kiniyang sakit. Grabe gyud ang milagro nga gibuhat sa Ginoo sa iya ha. ang iyang sakit nagibati sa una sa panahon nga nakigda pa siya. Uh, mata na lagi ang mulihok niya tungod sa iyang kataas sa iyang creatinine, taas kay siya kriya so kailangan tani siya nga uh, uh, i-dialysis na barinaha na ang kuan ni kining abaga ni pero kay wala siya nagpa-daya karon taas kay iyang kriya niya taas pug kay siya kanang uric acid ang uric acid niya di na mahikap iyang lawas kun tungod sa kasakit mau na yung ibang bati nga partigong yung sakita nga pag-antos basta-basta po ang sakit yang ibati pero grabe kaya po ang milagro nga gihatag sa ginoo sa iha o dili po na ang maulang mas kita, nga pag isa ika ng gitawag nga nick cancer stage 1 burut ang iyang nick pero dalit lang kaya po na ito siyang natabangan na kuhan lang kaya po ito ang iyang kidney dua ka kidney niya sira na ni hubag ni hubag ang iyang dua ka kidney mao nga dili mahikat yang tiyan ni gahi o dili po siya kuhan kanang uh, magliso po sa bawas ang kustipisyon niya kay di niya siya makabawas ug taas po kayo ang iyang kolesterol unya taas po kay ang blood pressure taas kayo ang BP kay grabe na nagkomplikasyon na tanan ang sakit ng ipangbati unya ang kuan niya dili niya naging makalakaw ang iyang kuan ng igo na lang siya sa paghigda ang muliok sa iya ang mata na lang yun ang muliok sa iya pero ang gahom sa nga gipakita ang bilagro sa iya ha ah, grabe good, ang milagro nga gibuhat niya sa Ginoo. So karon na ato siyang paistoryahon, kanang siya jud ang maistorya ang iya yung na-experience sa panahon nga nagsakit pa siya. Sir, ah, uh, e istorya daw sir ang imong mga na-experience sir, uh, pangalan nimo asa uh, sa kanagpuyo, pila imong edad, o unsa imong ikastorya sa survivor treatment therapy, sa imong pag-inom, sa survivor, uh, miracle, o o o daltans so sir eh kung ano imong pangalan na sir o tagaasa ka ako si Elisir Jero de Gracia nagpuyo sa porok 5 di blagoon malalag ang akong edad 68 nataw ko sa Agosto 27 uh, 1955 So, unsa man imong eh, ikastorya sir sa Atong panahon sir nga grabe pagid imong sakit sir nga naghigda na lang juga sir. Unsa gid imong na-experience ato? Termiro, kuwa jud ko kay balong nga gitugi pagkuang kog tambal sa inyo sa tambal nga kanang tambal nga gikuang karon. Ang gipakuan sa kuwa katong pang tabla, uh, capsule nga gisi ni sa akong asawa og gipa kun nagtubig ilinit mo gipaunag tumar sa kuwa na abta itong kasimana, marag kalihok ko. Marag na ar-arang na Pero sakit lang yapo na akong kalawasan. Pero mara na lang. Kaya, kung gulaan niya mabuting tambala, so, pagbuot siya no, pagbuot siya rinu, ang tambala, ang mabuhi pa ko. Kaya wala gulaan tambala ni, wala na, patayin ako. Dako ko kasalamat sa nagdala po na niya, sa kuwa. Mulag gisugo sa Ginoo nga ani ug ni ko kay bawog kinsa na siya pa kay na ani sa balay nga mo na na lipay ko pagkamat ko nagugut nga mo dei kan tambala nga kan salamat ko sa miracle ka tambal og sa daltan og sa survivor mo na gihatag sa Ginoo sa ko nga mabuhi ko taktas ko salamat sa Ginoo nga mabuhi jud ko nga ko yung ginadyo ko mabiya sa pagkimukuan sa iya so grabe dahil milagro nga gibuhat niya sa ginoo sa imuha sir no so sir kanang karon makalakaw na juga sir nga hmm. sa una nga tinuod gito imong na experience nga uh, mata na lagi ang muliok ni mo so, gina hindi ko mamutmot o karon kalos kayo kinuod kalakaw lakaw na ko pero alalaya pagsungkod ang kalakaw kung layo kaya hanlo kung matumba niya ako matiwas ko Puro ah. hmm. So sir, uh, kining life pa uh, ito, unsa may ika uh, istorya ni mo, sir nga sa uban karon nga na ay mga sakit nga makakita sa imong video sir nga grabe magito kay to imo ha. Ah. Unsa may ika istorya ni mo sila ha? Kamo makita mo sa akong video nga mo na matalay mo nako. Na kamo na ay gibati nga sakit. Doon lang mo sa kong, Ako mismo nga ako ang mo katabang ko sa niya nga ta mo dito. mestari langa ma palanta kita nyo akong video dia sa kwando kwansa mangaling nga unsa nakukalisod murag patay na ko tanawon matanlay mulihok na ko pro kalisig nuan nabuhi pa jud ko umurang ako inong sa inyo ah wow, okay share daghan king selamat share sa imong mensahe karong adlawa god is good all the time and all the time god is good